Excuse me po. Taong tinatawag ako.
Kayo na ako mausap dito, ha? Nakakapikon to, hindi ko maintindihan eh, ha? Ha?
Kakagalit na kalit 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 gitna pa lang ng Mayo.
Sabi niya magulo kausap yan eh!
Binabantayan nila kung may lagnat ang mga pasaherong pumasok sa bansa, lalo na yung mga galing sa China, kung saan galing yung bagong strain o uri. <coughs> Excuse me po. Hindi po yung coronavirus. Hindi po yung coronavirus. Hindi po yung coronavirus.
In English kasi para maintindihan din ni ano.
All my fellow Filipinos. Now this is my side. Listen, look, and listen, and learn.
18 oras ang inabot bago natunton ng bangkay ng isang batang 7 taong gulang na nalunod sa Pasig River. Aksidente lang umanong nahulog ang ilog sa bata. Aksidente lang umanong nahulog ang ilog sa bata. Aksidente lang umanong nahulog ang ilog sa bata o ang bata sa ilog.
At live mula sa Mendiola, Maynila, saksi si Michael Fajatin. Michael.
Igan, pasado alas 8 ng tahimik na mag-disperse ang mga rallyista sa San Sebastian. Ngunit matapos ang ilang negosasyon, ito ay matapos na nag-disperse sila. Pagkatapos ito, hindi na sila nag-away. Nag-away sa silang simula. Pagkatapos ito ay nagkaroon sila ng pag-aaway na sa simula.
Yung composition, kanina nakita natin yung pagdagsa rin ng mga tae, ng mga tae, ng mga tae. Sorry po.
Dami ng bilang ng kaso ng COVID-19 sa Pilipinas at sa buong mundo. Pero habang pinag-aaralan pa ng mga eksperto kung paano labanan ang sakit, dumarami rin ang mga haka-haka na nagdudulot ng pangamba sa publiko.
2019 yan eh. Kaya naniwala ko expire na yan kasi 2020 na ngayon.
Para makakuha ng biyahe.
Dumagsa yung pasaheros. Hindi namin alam kasi sabi nga may Convict 19. Convict 19.
Ano po?
May virus baga yung ano na tawag doon?
Hindi ako pumunta rito para makipag-away.
Okay kami rito, partner. Okay kami rito, partner. Okay kami rito, partner. Walang problema. Medyo may perimeter doon ang military. Sumusunod naman tayo sa kanilang mukhang nagbagsak na nga ng bomba, partner.
Paano masabi?
Sa sobrang kalasingan, napasalampak na sa kalsada si Manong pero matapang pa rin ito.
Kahit ikulong nyo, basta may gin, okay lang.
2 hours later.
Minsan lang tayo magsasaya sa buhay natin. Kahit kayo, kung kayo nga umiinom ng alak.
Dahil pasukin natin itong kanilang baby's room. Dito raw makikita yung eto, ilan nga sa mga drawing nung kanilang baby, maging ang kanilang mga laruan! Mga laruan! Oh my God!
Oh, angas mo, hindi mo pa ako kilala. Ginaganon niya.
Ah, okay.
So tapos, ako Opo, nakataas po.
Nakataas pa yung paa sa jeep?
Yung mga tao nagtitingin lang.
Paano, para
Ganyan po, buntis. Ang laki ng tiyan, sir, buntis talaga. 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 Promise, sir, mama. Promise. Ganyan talaga siya, oh.
Kung naalala ninyo, nitong Setyembre, may lumutang din na bagong isla sa Pakistan dulot ng malakas na lindol na tinawag na Salsala Ko, Salsala Ko, Salsala Ko. Walang nakatira sa islang ito sa Pakistan <laughs> dahil nagbubuga po ito <laughs> ng flammable gas. Ito si Kabayan talaga, pinapatawa mo ko. <laughs> Okay. Yep. Lagi po natin iisipin ang mag-aral na maigi upang buhay ay bumuti.
May mga naninimaho na ng mga damit.
Yes, Josie. Ah, Josie tuloy. <laughs> Yes, June.
Okay.
De, June, yung ating wind map, makikita natin yung <clears throat> tuloy-tuloy na paglakas ng hangin habagat. At ito ay dahil doon sa <clears throat> Bagyong Josie. At hindi lang ngayong weekend, kundi maaaring <clears throat> Lunes hanggang Martes, eh tuloy-tuloy itong paglakas ng hangin habagat. Kaya mga kapuso, hindi lamang po ngayong weekend makakaranas ng mga pag-ulan, kundi maging sa mga susunod pang 2 hanggang 3 araw, June.
Mang Tani, sige, maraming salamat sa iyo. Baka kung ano pa matawag mo sa akin.